Ang inirereklamo ay subcontractor, no, ng M C D C o yung Metrolink Construction and Development Corporation. Ito yung gumagawa ng L R T extension sa Maymia Road.
Tama po, attorney.
Okay?
Opo.
Ah, hindi naman bawal magkaroon ng mga subcon, no?
Opo.
Pero ang inirereklamo ay yung may-ari nung pag, yung subcon na kumpanya, si Christopher Perez. At tatlong linggo na silang hindi sumasahod.
Opo.
Opo.
Okay.
Puro ba, partial lang po. Parang ano, bali-bali lang po tuwing Sabado po.
Parang bali lang po yung ano namin tuwing Sabado.
Magkano? Magkano?
Isang libo po.
Magkano? Ay, talagang ano yun?
Isang libo.
Eh po, tapos may mga utang po kami sa kantin sa labas.
Oh.
Eh, hindi na, hindi na po kami naka...
Hindi na kayo makapagbayad.
Opo, hindi na po.
Magkano ang sweldo ninyo? And magkano ang araw ninyo?
Yung sa mga painter po, six fifty. Sa akin naman po, welder, seven hundred po ako.
Oh.
Tapos ako po ay ano, hindi po ako arawan, pakyawan po ako. Tile setter po ako, pakyawan.
Pakyawan naman. Okay. Gaano katagal na kayo na nagtatrabaho dyan?
Ah,
Sa, sa amin naman po, hindi pa po kami umabot ng isang taon. Mga eight months pa po kami.
Eight months. Okay. Sino ang pinakabago? Sabihin na natin. Sino ang isang buwan pa lang?
uh, po, mga dalawang buwan pa po ako.
Ah, dalawang buwan. Okay. So regardless, kasi ano, no? Mas mataas nga kaysa sa minimum wage.
Opo.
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 Wala naman daw pong problema, attorney.
Eh, mas mataas ma.
Opo.
Pero hindi mo naman natatanggap. <laughs> Ano ba?
Opo.
Opo.
Wala daw pong problema sa sahod eh.
Naku.
Yung atrasado lang talaga, attorney.
At sa,
Oo, na mali.
Opo. Mm, opo.
Mali kasi dapat on time na natatanggap. Kung kinsenas katapusan o kung lingguhan, depende sa kung ano yung na-establish ng kumpanya, dapat mabayaran yung napagtrabahuan nyo na na oras at
Yes po.
oo.
araw.
Kaya lang po na ano, lumapit kami dito kasi lagi po sila na ano, na nagsabi na ano, ba, sa sunod, ibigay daw sa lahat.
Sa sunod, ibibigay na ng buo.
Opo.
Pero sa ngayon, pinakamalaki na na nakakapagbalik kayo ng isang li o nakakapag-advance. Hindi, hindi advance ang tawag dun eh.
Opo.
Bali po,
Partial lang po.
Kasi, oo, partial kayo, pinakamalaki na ang isang libo.
partial. Tapos nung, nung Sabado po, binigyan kami isang libo.
Dalawang libo po.
Nangako po sila ng ano, Friday po daw ibigay.
Mm.
Tapos tinanong ko naman, tinanong po namin, sigurado po ba ibigay sa Friday?
Mm-mm.
Kung sigurado, mag-aantay po kayo. Ang sagot po, gagawa pa ng paraan.
Ah, ang ibig mong ba sabihin, eh, cash na binibigay ito sa inyo, hindi dinideposito or kukunin nyo sa mga, ano tawag?
Cash po, cash.
Cash po, cash.
Sila po mismo magbibigay.
Cash, cash. So, nakapila kayo
Opo.
Opo.
doon. Ay, Diyos ko. Eh, ang isang linggo na sahod, kung migot kumulang, anim na araw ang trabaho, ano?
Opo.
Opo, ano.
Hindi dapat bumaba sa mga four thousand pesos. Tama ba ako?
Tama po.
Mga ganun, ano?
Opo.
Na kuha ninyo.
Mhm.
Tapos, bibigyan lang kayo ng isang libo. Diyos Marios.
Tapos ang utang namin mahigit isang libo.
Tapos ito, madalas na mangyari. Ang inirereklamo ninyo kasi eh, tatlong linggo na kayong ganun. Pero hindi ito ang unang pagkakataon.
Nangyari, nangyari na po daw
Ay, hindi po.
Hindi.
dati.
Palagi, madalas ito na palyado.
Opo. Ma- nung nakaraang buwan, ma'am, surprise po kami.
Eh, ngayon lang kami naka
Hindi po kami sinabihan na walang sahod. Surprise po, wala kaming sahod.
SURPRISE! Wala kayong sahod!
Oo.
Ganon.
Di pa naman sila totally surprise na talagang wala talagang binigay.
Hindi ba naman... Oo nga.
Eh kami po, wala na kaming pera, wala na po kaming pang-allowance.
<laughs> So napipilitan kayo umutang. Baka naman sila pa nagpapautang sa inyo o may kakilala sila nagpapautang.
Hindi.
Wag naman sana.
Hindi naman po. Hindi naman po.
kami
Napipilitan kayong kumapit. Sa, siyempre, may interes yun, di ba?
Opo, ay, parang ganun na rin pong nangyari. Parang ano.
Ah, sandali lang ha. Ako, Shari, ang gusto ko rin makausap si Metrolink Construction and Development Corporation mismo. Kasi dapat alam nila na ganun ang ginagawa ng mga kontratista nila.
Yes po, yun nga po sana.
Kasi malamang ang sasabihin ng kontratista, hindi pa kami binabayaran. Na isang malaking, hindi pwedeng dahilan yun ha. Dahil kung subcon ka, dapat may kaukulan ka rin na operational expenses o pondo para mapaikot mo yung kailangan, kinakailangan para mapasweldohan mo yung mga tao mo.
Mhm.
Nasa line one na natin.
Ayan, nasa line na po.
Oo, si Miss Angeline Natividad. Magandang hapon po, Ma'am Angeline.
Magandang hapon po, ma'am.
Oo, good afternoon. Live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Ako po si Attorney Aina Magpale, kasama ko si Shari Roman. At ang mga kawawa po natin na mga construction worker ng isang subcon na kumpanya uh, dyan sa gumagawa ng L R T extension dito sa Mia Road. Ma'am, tatlong linggo na atrasado ang kanilang sweldo. Halos ang binibigay lang sa kanila ay partial one thousand to two thousand pesos sa isang linggo. At hindi po ito ang unang pagkakataon na nangyari ito. Ano po ba ang pwede nating maitulong sa kanila sa prosesong dapat natin na sundin?
Hello po, magandang tanghali po. Ah, ako po si Angeline po from Dole Batangas Provincial Office.
Yes, ma'am.
Gusto ko lang po i-clarify kung sino po ang employer po ng mga workers, taga saan po sila.
Isang, oo. Ang employer ninyo, ang pangalan ng uh, employer nila is Christopher Perez.
Opo.
Uh, subcon siya. Anong pangalan ng kumpanya na subcon niya?
Bali, subcon po siya ng D-Team po.
Ah, M C D C mismo yung pangalan, yung
Opo.
yung kumpanya na.
pangalan ng kumpanya niya.
Opo.
Subcon siya ng
D-Team po.
Dating po.
D T E M.
Di,
Opo.
Okay, D T E M. Malaking kumpanya yun.
So, ang employer po ninyo mga sir ay si M C D C.
Opo. Yes, ma'am.
Yes, oo.
Apo. Sila po ang nag-recruit po sa inyo, sila
Yes.
Mm-hmm.
po ang nagpapasweldo po sa inyo.
Yes po, ma'am.
Yes.
apo, yung mismong C D C.
Apo. Saan po re- located or saan po yung address po ni M C D C?
Yan yung di namin alam yung office nila po, ma'am.
May I D.
Kasi nag-apply po kami sa site lang po.
Mm-hmm.
Saan po?
On-site kayo.
Sa site.
Sa site lang sila. Oo. Pero sa Batangas daw po ang kanilang main office.
N- na-
Tama po ba yon? Sa Batangas po ang main office po.
Oo. Batangas.
nakasulat po sa I D po, ma'am eh.
Ang I D nila may yung address, Batangas City.
Sa Batangas City po, sir.
Mm-mm.
Opo.
Pwede niyo po yung ma-verify, sir, sa mga I Ds po ninyo, sa payslip,
Ibaan, Batangas.
Meron po kaming I D.
kung, kung saan po yung address po ng M C D C para po ma-verify po natin.
Ito po, um, Miss Angeline, ito po ay sa may Pangaw, Ibaan, Batangas, kung tama po.
Ito.
Ibaan, Batangas.
Yes po.
Oo.
Yan, ma'am, ay yung nasa I D po nila.
Yes po, tama po, ma'am.
M C D C.
M C D C. Sige po, ma'am. Kung ang employer po ay located po dito kay Batangas, ang mga workers po ay pwede pong mag-file ng request for assistance po dito po sa aming office para po ma-assist po sila dun sa mga unpaid salaries po.
Yes, ma'am. And at the same time, ma'am, patawag niyo na din po, ma'am, yung subcontractor po, yung M C D C, ah, para po mahingi na rin po natin yung kanilang panig at uh, mabayaran na rin po yung mga tao po nila. Dahil kawawa naman po ito, ma'am, na pumunta pa po from Batangas to dito po sa tanggapan po ni Senator Raffy dahil isang buwan na nga po.
Mga taga Batangas po sila.
Opo, galing pa po doon.
Hindi po.
Halos yung iba.
Iba-iba.
Iba-iba po.
Iba-iba.
May Paranaque po.
Mm-mm.
Hindi po. Yung ano po, yung trabaho po namin nasa ano lang.
Mm, okay po. Sige po.
M I A lang po station.
Okay po.
L R T.
So ma'am, ano po ba ang uh, sistema nito? Anong gagawin po ninyo?
Ma'am, upon filing po ng request for assistance under the SENA, ma'am, kung tawagin po natin ay SENA, Single Entry
Oo. Oo.
Ah, walang I D.
Approach, pinapatawag po namin ang parehong party.
Pero may I D naman iba.
Yung requesting party, yung mga workers po natin,
Okay.
Okay.
and at the same time po ay yung kanila pong employer para po settle or pag-usapan po yung dispute po ng mga workers.
Hindi, hindi. Okay na. Okay na.
Ano po ang uh, magiging karampatan na parusa kung mapatunayan na delayed po ang kanilang mga sahod?
Ma'am, ipag-uusapan po natin uh, under the SENA proceedings, ma'am, yung mga dispute po nila. Pero immediately po, kailangan po, i-ano po natin yung employer na mabayaran po since service rendered na naman po yung kanila pong mga kiniklaim.
Pagka hindi po mabayaran, agad,
Uh, under, under the SENA proceedings, ma'am, yun po ay maximum ng thirty days na concili- uh, po, kaila.
within thirty days?
Ma'am, yun po yung maximum lamang po. Pero uh,
Oo, masyadong matagal yun. Pasko na eh.
kaya nga ma'am, pinapatawag din po namin agad para po masettle po yung mga dispute po nila.
Okay.
Pa-verify lang din, ma'am, ako siguro sa mga workers, ma'am.
Oo.
Kung kasi po, kung yung kanila pong employer is talagang located po dito kay Batangas, ganyang ma'am, sila po ay mga taga Maynila pa po. I heard po kanina, mga taga Parañaque yung iba kasi Mamamasahe pa po sila papunta dito, ma'am.
Yes. Oo.
Kung sakali, ma'am, na ano.
Oo, ah, tutulungan sila ng ah, Wanted sa radyo para makarating po dyan.
Sige, ma'am.
Kasi lahat po ng, lahat po ng I D nila ah, issued by M C D C, Metrolink Construction and Development Corporation.
Salamat po. M C D C, ma'am.
M- Na-check ba natin ito sa S E C? Sino ba itong mga may-ari nitong M C D C na ito? Para
Sige po.
Ma'am, pwede din po kaya na verify po sa workers kung saan po sila na-hire?
mismong on-site po, nasa Mia Road po sila. Ah,
Hmm.
Ibang-iba pong site po kasi apat po kayo, apat po kasing site po yan eh.
oo.
Mia, Doctor Santos, Ninoy at saka P T X po.
P T X.
Ah, so Parañaque, Pasay, ah, yung area na yan, ano? Yan yung Mia Road, Doctor A.
Opo.
Santos, Parañaque yata yan na area.
Opo.
Opo.
Ito po yung para sa L R T extension.
Opo.
Opo.
Mm-mm. So on-site sila na hire, pero issued sila ng mga I D ng M C D C na ang address ay Pangao, Panggao, Ibaan, Batangas. May website pa nga sila eh. w w w dot the m c d c dot net.
Sige, ma'am.
Po.
Upon visit po nila dito, ma'am, ah, right away po tatawagan po natin yung employer. Kasi for sure naman po na may number naman po sila ng employer po nila para po mapapunta ko din po yung employer po nila dito sa office.
Meron. Meron silang number pero parang hindi na yata ito kasi kulang eh.
Wala rin po sumasagot sa tawag po natin, attorney from the M C D C.
Mm-mm.
Ah, particular na po si Sir Christopher Perez, yung owner po, ay hindi po sumasagot sa tawag natin.
Kahit po yung mga ah, supervisor or mga nag-hire
Mm, so,
Opo, wala po, Ma'am Angeline.
po sila kanila mismo, ma'am.
Opo, baka sa tulong po ng Dole, ah, baka pwede rin po natin ma-invite.
baka mas matakot po sila sa dole.
Sige, ma'am. Atin pong gagawa ng paraan, ma'am, na makontak po yung employer po nila.
<laughs> Mm-mm.
Kung dito po lang sa Ibaan po yun.
Nakaka- Nakakainit naman ng ulo yung mga <laughs> ganito. Tama si Senator Raffy eh, nung kanyang pasaring nung ano, na pagdating ng Pasko, maraming mga ganito na naman kaso, hindi mababayaran ng tama, sa tamang oras, walang thirty.
Opo. Nung Friday po. Opo.
Ma'am, matanong ko lang, ito sila, entitled rin sila sa thirteenth month, di ba?
Yes, ma'am.
Mm-mm, kasi,
Basta po nakarender at least one month in service, meron na po tayong prorated na thirteen month pay.
yun. Paano po kung pakyawan ang kanyang ano?
Pero may arawan po ba sila, ma'am?
Okay.
Ara- may arawan, pero may pakyawan.
Opo. Sila po lahat. Ako lang po.
Pero ma'am, paano po sila sumusweldo? Per day po ang bayad sa kanila.
Paano kasi sinusweldohan? According to per week.
Per week po.
Weekly naman itong isa.
Weekly din. Per Sabado.
Weekly po, opo.
Mm-mm, kada Sabado.
Yes, ma'am. Meron po tayong prorated na thirteen months po.
Oh, meron pa rin thirteenth month yan. At saka duda ko, ginawa ka lang kunwa-kunwari ang project eh. Ay, ano eh, pakyawan eh. Pero actually, ano yan?
Mm-hmm.
Arawan rin yan.
Okay, sige po. Um, pwede rin nating ah, matawag si ah, Secretary Jaime Bautista ng ah, D O T R ah, para, ayan po, nasa linya na po natin.
Yes.
Secretary Jaime Bautista, magandang hapon po.
Yes, yes, good afternoon.
Good afternoon po, sir. Si Attorney Aina Magpali po ito. Live tayo sa Wanted sa Radyo. Magandang hapon po. Meron lang, oo, meron lang po kasing kaming gustong i-report sa inyo na mga, itong isa po ay subcontractor po ng L R T extension natin sa Mia Road.
Ay, magandang hapon, attorney. Yes. Mm-mm.
Ang pangalan po ay Metrolink Construction and Development Corporation.
Okay.
Ah, sir, oh, Metrolink Construction and Development Corporation.
Metrolink, Metrolink Construction and Development Corporation. Okay, okay.
M C D C po. Based po siya sa Ibaan, Batangas.
Okay.
Pero subcon lang po siya ng D T E M.
Yun din po.
Aha.
Si D T E M po yata ang talagang kontratan, may kontrata nito.
Contractor.
Pero sir, sa kasamaang palad po ay palaging huli ang sweldo ng mga tao.
Mm.
Tatlong linggo na pong atrasado at binibigyan lang sila ng one thousand to two thousand pesos weekly. When in fact, they should be getting,
Ah, ganun ba? At uh, yung tamang sweldo dapat, di ba?
opo, four thousand mahigit ang, ah, receivables nila po. At hindi lang po ito ang unang pagkakataon, sir.
Ah, ganun.
So baka gusto po ninyong tingnan itong mga subcon ng talagang nakakontrata po para sa L R T natin na project sa Mia Road.
Yeah. Sige. Attorney, attorney, papa, papaimbestigahan ko yan, no?
Yes po.
Pagkatapos nating mag-usap, papatawa, patawagan ko na yung contractor na yan.
Yun.
Ayun. Maraming maraming salamat po. Pati thirteenth month, sir, ha? Paalala na rin natin.
Ah, Sige, dapat lahat ng kanilang benepisyo binabayaran ng tama dahil ang
Yun na, kuya.
Yes po.
gobyerno babayad naman ng tama din dyan sa mga contractor.
Yes.
Diba?
Yes. O, tinan nyo ha, narinig nyo yan.
Ah, sa
Si Secretary Jaime Bautista na mismo yan.
Mm-hmm.
Yes.
Sir,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
nakikinig po sa inyo, mahigit dalawampung tauhan po ito, sir.
Sige, at uh, kaagad-kaagad ay gagawa namin yan ng, ng paraan, no, para makasweldo sila kaagad.
Sir, ito po, magsasalita po ang isa sa kanila.
Sige.
ah,
Lumuluha po eh, habang nakikinig sa inyo, umiiyak po.
Mm.
maraming salamat po, sir.
Na,
Ay.
Dahil mga kasama ko na tulungan nyo.
Mm.
Naawa rin ako sa kanila kasi.
Sige, wag kang, wag kang mag-alala ba ngayon, uh, right after mag-usap natin ay uh, papatawagan ko na sila kaagad, no?
Opo, salamat.
Para pasweldohin kayo ng maayos.
ayan po, sir, maraming maraming salamat po.
Ayun.
Napakagandang pamasko po ito para sa mga construction workers po ng Metrolink Construction and Development Corporation. Sir Christopher Perez, yung owner po, sana nakikinig dahil si Secretary Jaime Bautista na mismo ang kausap ng ating mga manggagawa.
Ah.
Ayun. Okay.
Sige, salamat at uh, uh, Pinaalam niyo sa akin.
Um, Secret, yes po.
No? Kailangan malaman namin yung mga ganyan, no?
Yes po.
Para ma-action ng kaagad.
Mm.
No?
Mm-hmm.
Kasi po sir, palagi na pagbibintangan tayo sa gobyerno, sasabihin na, ay hindi pa nakasingil o hindi pa binabayaran, gaganyanin.
Mm.
Naku, alam mo kami sa gobyerno, kung kumpleto yung dokumento, binabayaran namin sila kaagad eh.
Mm. True. Tama.
Kasi at mo, gusto rin natin na tumaas yung tinatawag natin na budget utilization rate. No? Kaya talagang uh, gusto namin na mabayaran ng, ng maaga itong contractors na.
Yes. Tama yun. Kasi katapusan na eh, yung B E R natin sir, di ba? Budget utilization rate.
Kaya, attorney, di
<laughs>
Yes po.
ba?
Oo.
Mm-hmm.
Kaya yun.
Hmm, doon din na. At saka, pag binabayaran natin yan, eh, yung pera umiikot sa ekonomiya natin, no?
True.
Kaya makakatulong yan, no?
Totoo.
Kaya kami dito sa Department of Transportation, no? Pinipilit naming bayaran kaagad yung mga contractors na nakapag-submit ng tamang dokumento.
Yun.
Ayan naman. So, ayan na ang assurance ha. No less than the Secretary of the D O T R, Secretary Jaime Bautista. Sir, mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat po.
Sige, salamat, attorney.
Thank you po, sir.
Sige, tawag lang po kayo anytime.
Salamat po, sir.
Maraming salamat po kay Secretary Jaime Bautista ng Department of Transportation. Sir, Secretary na po ng D O T R yung uh, magpapatawag po mismo sa M C D C, sa Metrolink Construction.
Daming magpapatawag sa kanila.
<laughs> Yes.
Dole din.
And Development Corporation.
Ipapatawag sila sa Batangas. Mm.
Mas okay dito, attorney, kaysa mapatawag sa Senate.
Ay, nako.
<laughs> Nakikinig po si Idol Raffy. Uh, kaya salamat daw po, uh, Secretary Jaime Bautista, sa pagtugon ng kanilang uh, uh, request na sana po'y makasahod na.
Oo.
So sir, ganito po, um, samahan po namin kayo, paasistihan po namin kayo sa tanggapan po ni Secretary uh, Jaime Bautista para makuha niyo na po lahat po ng uh, sahod po ninyo. Isama na rin po natin yung mga kasama niyo po sa video call, mga sir, ha?
Sir,
Opo,
Okay.
maraming salamat po.
magpapasko po kayong uh, kompleto, sir, pati thirteen month pay po, ibibigay na rin po, sabi po ni Secretary.
Oo. Gusto ko nga sana manghingi pa ng danyos eh.
Sir, ay
Umiinit ang ulo ko eh.
<laughs>
O sige, kahit wala ng danyos.
may may ano po sana ako idagdag.
Opo.
Mm.
Ano po?
Yung tungkol po sa sa ano, pakyawan yung may ano po kasi ako ng ano, ten percent ah, rete, ten,
Opo, isettle po
Oh, yung
re-
natin yan, sir.
retention?
Mm-hmm.
retention po.
Mm. Sige, uh, kasama na yan sa mga pag-uusapan.
Yes po. Mm-hmm.
Okay?
Pag-uusapan natin yan, sir, sa tanggapan na po ni Secretary Bautista po. And uh, syempre po, kasama na rin po ng mga taga-DOLE para makompute din po yung uh, makukuha po natin.
Ay, uh, tsaka may record na po ako.
Uh, po.
May record din ako sa ano ko, mga sahod ko at tuwing linggo.
Mm, may record. Oy, dadalhin nyo yun.
Andito po mismo.
Dalhin nyo.
Sige po.
Oo, dalhin nyo yun.
Bago magpasko, sir, makukuha niyo na po yung uh, pera po ninyo, ha?
Okay?
Salamat po. Magandang hapon po. At sa mga nasa video call po natin, uh, maraming salamat po. Uh, papaasistihan po namin kayo sa tanggapan po ni Secretary Jaime Bautista ng uh, D O T R. Salamat po. Magandang hapon po.